Yo, what's up mga tropa pips? May i-upgrade tayo ngayon na laptop. Request nga kasi ng customer na nababagalan siya. Kasi nga since mababa yung ano niya, specs niya. So, ang nirecommend kong paraan, since nakikita niyo yung processor niya, Intel Celeron N4100. So, alam naman natin na kapag hindi siya i-series, and then budget meal lang siya na laptop. So, ang nirecommend ko sa kanya ay i-upgrade yung hard disk na HDD to SSD. Kasi pakita ko sa inyo yung SSD. So ayan, since yung hard disk niya 500 gig, ayun nga, pinalitan ko rin, papalitan din natin ng 512 na SSD. So ayun lang, para kahit paano is bumilis yung booting niya, and then magamit niya ng maayos kasi ayun nga, naglalag nga yung laptop. So start na natin siya, i-upgrade yung ano niya, hard disk niya to SSD, solid state drive. Karagdagan nga pala, ang model pala ng laptop ay ASUS x407M. So ayun yung model niya. So start natin siya disassembly. Pakita ko muna sa inyo yung model niya. Ayan, ayan nakalagay dito. Ayan nga, ASUS X47M. Ayan. So baklasin na natin. Tanggalin lang naman yung mga tornilyo niya. Usually, yung mga tornilyo niya pagdating sa likod, mahaba. Nakikita nyo naman mahaba. And then pagdating dito sa harapan, medyo maikli na yun. Kaya madali naman siya tandaan. Yan na yung boses ko. Medyo ano kasi, parang sinisipon ako. Yun lang. Then, dahan-dahan lang naman. And then, pag kinabit mo siya, huwag masyadong higpitan para hindi mabasag yung ano, yung pinakakapitan ng tornilyo. Once na kinabit nyo na yung tornilyo dito mamaya, pag inassemble mo uli. Kasi pag hinigpitan mo, may tendency siya mabasag. Kaya, Ano lang, may saktong higpit lang, hindi masyadong mahigpit na mahigpit. Para next time na magto-troubleshoot ka, madali mo siyang mabaklas. And then, yung pagbabaklas naman ng ano niya, ayan, tanggalan natin yung tornilyo. So, ito, make sure na dahan-dahan lang. Kasi ano to eh, para siyang clip type. Ayan, dahan-dahan mo lang. Tapos, yun lang. Ganyan lang naman siya. Tapos, sa kabila, para hindi mapunit yung ano. Ayan. So, ayan, natanggal na natin. So, ayan, nakikita nyo. Ito yung hard disk niya. Tapos, linisan na rin natin to. Para makahinga rin naman siya ng maayos. Kasi nakikita nyo medyo ano na rin. So, and then, lagyan na natin tong ano, SSD. Gagayahin mo lang naman yung ano niya, pagkakakabit niya. Ganito lang naman. Tapos, yun, tanggal mo yung tornilyo. And then, baka yun lang naman. Yun lang naman, gayahin mo lang naman yung pagkakakabit ng ano. Ay, sorry.
Yan na, kabit na natin. Tapos linisan lang natin ito konti. Tapos bugahan lang natin ng ano ko, ng blower ko. So ayan, malinis na. Then pwede natin ibalik yung ano. Tapos thread mo na lang yung mga dati niyang tornilyo. Then, kapitan natin yung ano niya. Yung pinaka-clip niya. Ay pinaka yung sa mouse.
So, ayan, nakabit na natin. Then, boot natin. And boot na natin kung ano. So, ayan, nakita nyo, working naman. Tingnan natin yung boot menu. Tingnan natin kung pumasok yung ano. Pero, tingnan natin. Lagyan natin ang boot. Restart natin. Hindi ko napapakita sa inyo yung ano, install kasi install ng Windows kasi meron naman ako mga previous video na ano, nag-i-install ako. Ito, pinakita lang naman natin na ano. So, ayan, invalid. Punta tayo sa ano, sa advanced mode. Kasi may mga security sila eh. Security, tapos secure boot. I-disable mo lang para mag-boot yung ano. Tapos F10. Okay. Tapos, ayan, hindi ko napapakita kung paano mag-install kasi meron na nga ako na, gaya ng sinabi ko kanina, hindi ko napapakita yung pag-install kasi meron naman akong tutorial na pag-install ng Windows. So, ayan, hintayin lang natin matapos yung install niya. And then, ayan, natapos na natin install ng Windows. Tapos, yung tinanggal natin sa kanyang hard disk, ilalagay na lang natin dito. Para magamit siya as ano, external ano. Ayan, madali lang naman to. Wala namang kahirap-hirap to. Kabit lang naman natin to. Ayan, tapos, ganyan lang.
Ayun na. Ayun, magagamit ko na to as ano, backup ng mga save file niya. So, kabit natin. Kung sakaling may mga important files siya dito, makukuha niya. Pero sabi naman ng customer, wala namang ano. So, ayan, tumunog. Ayan natin. Ayan natin ano ko. So, ayan. Ito yung SSD na 512. Tapos hintayin natin yung isang hard disk. So, ito yung dati niyang backup. Dati niyang hard disk. Ayan. So, ayan. May backup. Ayan na nga. Natapos na nga natin yung ano, kung paano pabilisin yung ano. Ito nga yung laptop na ang story niya ay naghang. And then, in-upgrade lang natin yung hard disk niya na HDD to SSD. So, maraming pong salamat sa patuloy na nanonood ng aking Repairtutz YouTube channel. Sana ay may natutunan kayo kahit papaano. So, hanggang sa muli, maraming pong salamat and bye-bye!